Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sino po ba ang tunay na mga Kristiyano? Ano po ba ang nangungunang palatandaan upang ang isang tao ay lubos na nagiging Kristiyano? Matatawag po bang Kristiyano ang isang relihiyon na may paniniwalang hindi na ayon sa kagustuhan ng Diyos? Bakit sa loob lamang ng kaunting panahon, ang simbahan ng Iglesia ni Cristo ay naniniwalang sila lamang ang perpekto na sumusunod sa lahat ng kagustuhan ng Panginoon, at para sa kanila, sila lamang ang tunay na mga Kristiyano, at umano'y lahat ng kalooban ng Diyos ay kanilang nasusunod? Ngunit, totoo ba na ang kanilang paniniwala ay naangkop para tawagin sila bilang tunay na Kristiyano?
Kwento at Babala.
Ang pangalang Kristiyano ay may kahulugan na kabilang kay Kristo, o pagmamay-ari ni Kristo. Ang salitang Kristiyano ay nanggagaling sa pangalan ng Panginoong Kristo, na mababasa natin sa aklat ng Unang Pedro Kapitulo four versikulo labing-sais. Ito ang sinabi, "Ngunit kung kayo'y magdusa dahil sa pagiging Kristiyano, huwag ninyong ikahiya ito, sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos sapagkat taglay ninyo ang pangalan ni Kristo." Sa kasaysayan ng nauunang mga Kristiyano, may isang Katoliko na nagngangalang si San Ignacio ng Antioquia. Siya ang unang gumamit ng pangalang Kristiyanong Katoliko bilang pangalan ng pananampalataya kay Kristo. Pinangalanan niya ng Kristiyano ang simbahan na kinabibilangan ng mga apostol na itinatag sa Jerusalem na nagdurusa sa pang-uusig sa imperyo ng Roma. Si San Ignacio ng Antioquia ay isinilang sa Syria. Siya ay nagpabinyag bilang Kristiyano at kalaunan ay naging obispo ng simbahang Katoliko sa Antioquia. Ngunit nagkaroon ng pag-uusig sa mga Kristiyano noong taong isandaan at pito. At pinapili sila ni Emperor Trajan kung tatalikuran ba nila ang kanilang paniniwalang Katoliko upang mabuhay o sila ay papatayin. Ngunit, mas pinili ni San Ignacio ang kamatayan kasama ang iba pang mga Kristiyanong Katoliko. At sila ay ipinakain sa mga leon sa Roma. Kahit na ilang mga malalaking libro na ang nagpapatotoo na si San Ignacio ay nagiging kaanib lamang ng simbahang Katoliko sa panahon ng pag-usbong ng persecution sa nauunang mga Kristiyano. Pinipilit pa rin na ipinahayag ng mga ministro sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, na itong si San Ignacio ay ang taong nagtatag ng Iglesia Katolika at hindi umano ang Panginoong Hesus. Ang mga paratang na ito ay taliwas sa mga nakasulat na aklat ng Iglesia ni Cristo mismo na nagsasabi na ang Panginoong Hesus mismo ang nagtatag ng simbahang Katoliko. Ito ay mababasa natin ayon sa kanilang Pasugo Magazine, noong buwan ng November hanggang Desembre sa taong isang libo siyam na raan at walo, pahina labindalawa, na nagsasabi, "The true Church of Christ which was established in Jerusalem in thirty-three A D is the Catholic Church." Malinaw na ang mga nakasulat sa kanilang mga pasugo magazine at ang kanilang mga ministro ay magkakaiba ng pamamahayag at hindi magkakatulad ang kanilang ipinang-aral. At ang Iglesia ni Cristo ay nagsasabi na ang tanda ng isang Kristiyano ay nasa isang taong nagpapahayag ng kanyang paniniwala kay Jesus bilang tagapagligtas. Ayon sa mga ministro, ang tunay na Kristiyano ay may paniniwalang nakabatay sa mga itinuro ni Jesus. At dagdag pa nila, na kahit pa na hindi ito naniniwala na si Kristo ay isang Diyos. Bagamat ang paniniwala na si Kristo ay ang tagapagligtas at anak ng Diyos ay isang magandang pakahulugan sa salitang Kristiyano. Subalit, hindi ito ang sapat na kahulugan kung ano ba ang isang totoong Kristiyano ayon sa itinuturo ng Biblia. Noong si Apostol Pablo ay hindi pa ganap na isang Kristiyano, batid natin na siya ay isang Romano na isinilang sa lugar ng Tarsus na sakop ng Imperyo ng Roma, na mababasa sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo labing-sais versikulo trenta'y siyete. At dahil hindi pa siya naniniwala na si Jesus ay Diyos, kaya hindi siya tinawag na isang Kristiyano kahit naniniwala na siya sa Ama na Diyos sa mga araw na iyon katulad ng mga Hudyo. Si Pablo ay tinawag na Pariseo na taga-usig ng mga nauunang mga Kristiyano. Ngunit noong nagpakita na ang Panginoong Hesus sa kanya at kalaunan siya ay umanib na sa pangkat ng mga apostoles. Siya ay sumulat ng mga aklat na naglalaman ng pagpapatunay na siya ay naniniwalang si Kristo ay isang tunay na Diyos. Katulad na lang sa kanyang sulat sa taga-Kolosas Kapitulo dos versikulo sais walo, na nagsasabi, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos, at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao, at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Sa mga pangyayaring ito malinaw na si Apostol Pablo ay hindi naging isang Kristiyano noong hindi pa siya naniniwalang si Kristo ay isang tunay na Diyos. At nang si Apostol Pablo ay ganap na na naniniwalang si Kristo ay Diyos, yun na ang araw na siya ay pinangalanan na isang Kristiyano. Ito ay nangyayari noong siya ay nagpunta sa Antioquia kasama si Bernabe na mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo onse, dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim. Si Bernabe ay pumunta sa Tarso upang hanapin si Saulo. At nang siya ay matagpuan niya, dinala niya siya sa Antioquia.
Nangyari na sa buong isang taon, sila ay nakipagtipon sa buong iglesia. Sila ay nagturo sa maraming tao. Ang mga alagad ay unang tinawag na mga Kristiyano sa Antioquia. Malinaw na dahil sa paniniwala ni Apostol Pablo sa pagka-Diyos ng Panginoong Hesus ay tuluyan na rin siyang tinawag na Kristiyano. Simula noon, si Apostol Pablo ay nagsisikap na ang mga tao na nakikinig sa mga salita ng Diyos at naniniwala na ang Panginoong Kristo ay tunay na Diyos na nagkatawang tao ay tatawaging isang Kristiyano tulad niya. Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo twenty-six versikulo twenty-seven. Ito ang nakasulat. Sinabi ni Agrippa kay Pablo, sa maikling panahon ay hinihikayat mo akong maging Kristiyano. Kaya ang pinakamalaking tanda ng isang taong dapat na tatawaging isang Kristiyano ay hindi lamang na tinanggap niya sa kanyang buhay si Kristo bilang tagapagligtas, kundi tulad ni Apostol Pablo na naniniwalang si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao ayon sa kanya. At ang kagustuhan ni Kristo na ang lahat ay magiging katulad ni Apostol Pablo, na mababasa natin sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo nineteen. Ito ang kanyang sinabi, "Humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo." Kaya nararapat lang na ang simbahang Iglesia ni Cristo ay hindi nabibilang sa mga alagad ng Panginoon na pinangalanan na tunay na Kristiyano. Wala tayong nakikita na qualification upang tawagin silang Kristiyano dahil hindi nila matanggap na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao ayon sa paniniwala ni Apostol Pablo. Ang Iglesia ni Cristo ay walang pinagkaiba sa mga Islam na naniniwala na si Kristo ay isa lamang tao o propeta at hindi isang tunay na Diyos, kaya hindi sila tinawag na Kristiyano. Wala silang pinagkaiba sa mga Hudyo na pinagtatawanan lamang nila ang mga nauunang mga Kristiyano dahil ang mga ito ay naniniwalang si Kristo ay ang Diyos na nagkatawang tao. Maraming denominasyon na hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos, ngunit sila po ay nagtitiwala kay Hesu Kristo bilang tagapagligtas lamang at nag-aakalang sila ay Kristiyano. Ang buong akala nila na ang paglilingkod sa kani-kanilang simbahan o ang pagiging mabuting tao ay tanda na ng isang Kristiyano. Ayon sa pilosopiya, ang pagpunta sa simbahan ay hindi isang tanda na magpapaging Kristiyano sa isang tao. Bilang miyembro ng isang simbahan, regular na dumadalo sa mga gawaing pagsamba at nagbibigay para sa mga gawain ng simbahan.
Subalit, ang mga gawaing ito ay walang kakayahang gawing Kristiyano ang isang tao. Ang totoong Kristiyano ay isang taong ikinagagalak ang kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa pangalawang persona ng Diyos na si Hesu Kristo na naayon sa pagpapatunay ng Ama na Diyos. Na mababasa sa Aklat ng Hebreo Kapitulo uno versikulo otso. Ito ang kanyang pagpapatunay tungkol sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, "Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman. Ikaw ay maghaharing may katarungan." Ngunit sa Iglesia ni Cristo ay tao lang si Jesus. Ibig bang sabihin na mas kilala pa nila ang katangian ni Kristo kumpara sa pagkilala ng Diyos na Ama para sa kanyang anak? At ibig bang sabihin na sa talatang ito ay nagkamali ang Ama na Diyos at naging husto ang simbahan ng Iglesia ni Cristo? Sa kabuuan, ang paniniwala sa pagka-Diyos ni Jesus ay isang pangunahing paniniwala sa Kristyanismo. Kung ang isang tao ay hindi naniniwala na si Jesus ay Diyos, hindi siya maituturing na Kristiyano ayon sa karamihan ng mga denominasyon ng Kristyanismo. Mayroong iba't ibang dapat na paniwalaan na doktrina sa loob ng Kristyanismo. Ngunit ang pangunahing paniniwala sa pagka-Diyos ni Jesus ay nananatiling isang sentral na elemento ng pananampalatayang Kristiyano. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.